Mat kanya ni doon na eh. Ni kanakti net nga pagdilis ko no pang Disember. Uh, share the blessing. Ni ka mo iso nati tamban. Ni eh, uh, uh, mm, okay, ayos. Na regal ala. Pati jelly code. Sungarot ni. Ay, masata babatit nga talaga, pang-takbot. Kaya pali eh, uh, jadi eh. Uh. Ado ke bunga na, um, ado na yun dunya na kasi kaya si pali si alam pa. Ay. Ado pa yili ka od kamsat. Ado pa yili ka Ado pa yili ka od. Mm, Suwak so yon tani. Kaya pali may sa. May masak ng lang. Uh, ado at yon. Mm. Salamat yon ado. <laughs> Hindi ka nakpaiti pa pagbilis ko ng mosquito. Oh, yung tani hey, nagdakal. Ado uh, at uh, uh. Thank you. May masak yon ng uh, pangaldawan. Winya. God bless sa inyong lahat mga idol. Thank you for watching. Nanata Eh, magidaw daw atak kwa pang pinakbet kanya ni Dunya na eh. eh. Nagadto ti bunga ti -tibu parayana. Ay grabe. Adik ini kana pa ti mensa bin ini nagdakkel. Eh. Kaya nga pala, shout out yung taga La, La Union, kakapitan din na. Aringay, kami, Aringay. Uh, Aringay La Union, shout out kayo amin dito. Uh. uh. uh Gita nini, dapat dyan yung ni ikin na. Pinakbutan, lang babasit. Uh, dyan na yun, dyan ka dyan yung babatit na. Uh. Nagadaw, nagadaw ti pangpakbat. Atan nini, At Uh, ati uh, pekam nagadaw. Thank you, kamsat. Ay. Adumanan ti makangko, nung no, kastoy lang.